Pinababa ko, bumaba naman siya. Ayan. Ayan yung tali ko sa buhok. Kinuha niya. Ayan. Sabi ko, baba na siya. Bumaba naman. Masunurin naman siya. Ayan, sinindihan ko yung puso. Puso ni SiteOne. <laughs> Ayan, puso ko. Ayan. Maganda yung aking na-invento. Oh. Pati ang puso na yan, inimbento ko rin yan eh. Meron akong nakitang bakal na puso. Nilagyan ko siya ng ilaw. Oh. Kaya ayan. Maganda siya kapag yung madilim na madilim. Maganda. Oh. Maganda talaga siya. Oh. Alam niyo ba guys, kapag ako'y natutulog na dito sa sala namin to eh. Yung pusa palagi ko tong katabi. Ayan siya, naglalaro. Oh. Dito sa hinihigaan ko. Ayan, oh. Lalaro siya, oh. Ayan. Paborito niya yan eh, laruin. Yung ano ba yun, eagle coat na sinasabi. Ayan, paborito niya yan eh. Oh. Minsan, kasi, kaya ako dito natutulog sa sala, kasi, kapag yung may trabaho ako, ayaw kong naiistorbo kasi yung bang ingay ng, yung umihilik ba? Ayaw ko, hindi ako makatulog. Kaya, ayan, hindi ako natutulog doon. Dito ako sa sala natutulog. <laughs> Yalla, sit. I'll give you.
She's laying down.
She's laying down now. Sit. Sit, Awal. Sit. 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 No. Sit. Yalla, sit. <laughs> Yalla.
Sit. Sit. Sit.
<laughs> We train her. She knows very well her name. Yan, ang aming Rosie. Mahal namin ito. Kahit magastos, sobrang mahal namin. <laughs> Sobrang mahal namin itong pusang ito. <laughs> I love you, Rosie. Pag tinatawag ko siyang Rosie, dahil, ano, alam niya na yung pangalan niya. Punta na siya sa akin. Pag nakita niya akong nakahiga dito, takbo na siya. Higa din siya, katulad ngayon, oh. Yan, takbo na siya. Yan. Mahal na mahal namin tong pusa na to. Magastos pero okay lang. Kumpleto ito sa vaccine. Kumpleto ito sa lahat. May insurance. May health insurance siya. Kumpleto. Ayan siya. May health care. Mayroon siyang health care. Binabayaran namin buwan-buwan. Insurance, binabayaran namin buwan-buwan. Tapos kung anong paborito niyang pagkain, eh, yun ang ibinibigay namin. Hindi namin siya pinipilit ng pagkain na ayaw niya. <laughs> Pagtawag ko sa kanya, takbo siya sa akin, oh. <laughs> Nakakatuwa lang. Kaya sobra akong naawa doon sa kinaladkad na pusa. Umiyak kaya ako nung nakikita ko yung pusa na kinakaladkad. Ako'y napaiyak talaga. Na, eh, kasing halos magkaparehas pa naman sila ng kulay nung pusang kinakaladkad saka itong pusa namin. Ako'y sobrang nadurog yung puso ko. Biruin mo, kaladkarin yung pusa. Eh, mano bang kung ayaw niya, isinakay niya, tapos inanyo na lang. Huwag yung kakaladkarin. O kaya ibigay niya sa iba. O kaya kung ano na lang, ano, paraan. Huwag niya na lang pahirapan ng ganon yung pusa. Kasi mababait naman yan eh.
Ito, oh, tinurukan to ng ano ba to? Yung sa rabies. Lahat na vaccination ginawa namin. Oh. Kaya kumpletong pusang ito. Ang edad nito ay 4 months pa lang. Oh. Kaya palagi siyang ganyan. Para bang naghahanap siya ng didi. Kaya ganyan, nagdididi siya sa ano, sa kumot. Tapos mamaya-maya niyan tulog na. Kapag napagod na siya. Kapag napagod na siya, tutulog na siya. At kapag naman tulog na siya, kahit CR na CR ako, hindi ako bumabangon kasi ayaw ko siya maistorbo yung tulog. Ayan, naligo siya kahapon. Tapos iyan, nilalagyan namin ng special cologne para mabango siya, malinis. Meron siyang tuwing iihi or iibak, pinupunasan namin yung kanyang ano, puwet ng wiper. Ayan. Tapos yung kanyang CR na mga bato-bato, may ano, may pabango. Yun ang binibili namin, yung may pabango para hindi nangangamoy mabaho. Mayroon siyang maliit na kwartong CR. Ayan. Ganyan namin kamahal yung pusa namin. Ganyan namin kamahal ang pusa na to. Actually, nung dumating itong pusa na to, may nabago talaga sa amin, sa totoo lang. Hindi na yung atensyon namin na ano, sa kanya napunta. Dati, nung wala pa kaming pusa, eh, maingay. Yun bang, kasi kwentuhan, walang ibang mapaglibangan. Pero ngayon na may pusa, doon sa kanya na napunta lahat na atensyon namin kapag may mga free time kami. Ayan. Sa kanya na napunta yung oras namin. Kapag ganito. Ayan, tahimik na siya. Nakatulog na yung aking pusa. Mahal na mahal namin ito. Sobra. Oh. <laughs> Ayan, gusto niya pa nagsipa-sipa yung kamay. Itong cellphone, nagbablur kapag sobrang malapit. Nag-blur siya pagka ano, pag malapit man, nakafocus masyado. Oo. Ayan. Gusto niya hawakan ko yung kanyang paa. <laughs> Nakakatuwa lang itong pusa. Tulog na.
Yeah. I love you, Rosie. Oh. Yan ang Rosie namin. Mahal namin yan. Mahal namin. In the place where I put our bed. She's sleeping very nicely. Oh, see? Habibi. She knows that we're gonna sleep now. Oh, what a sweet.
I think she's sleeping. Why her eyes is closed?
She have kaman pillow. <laughs> She have pillow. <laughs> Oh, that my Rosie.
Oh, sleeping.
Oh, she's sleeping. Oh, mashallah, she knows na mama. Oh, she knows na that she will sleep with me. Ah, she opened the eye. She's listening, see? She knows. She knows. She knows. Habibi Rosie. Really, she knows now. She knows now that I put the bed and we're gonna sleep. She
Mama, she sleep all day.
She's smart, you know.
Yeah, but she sleep all day.
She knows that I put the, yeah, she's sleeping.
Not with me. She was in my room all day.
Yeah.
Oh, only later she come out.
Yeah, but she knows that we're gonna sleep, so she lay down. See how smart, Habibi. That's why you have to put food. The food, the one we are feeding, is making her smarter.
I think she's smarter regardless, but okay.
She really is making come on pillow. What a beautiful cat. So sweet. Oh my God, Chato. Really.
وهي نقطة مهمة جدا. أنا باعتقادي هي ضاغطة لنتنياهو، لكن يحاول أن يسوق ذلك على كل الأجزاء الأخرى. هو يعلم جيدا بأن ترامب عندما ذهب إلى الصفقة مع طالبان على سبيل المثال ذهب إليها بكل الأثمان الممكنة أمريكيا، وحتى وإن أدت إلى خسارة أمريكية في نهاية الطريق. كذلك ترامب في سوريا عندما أراد أن يخرج القوات الأمريكية من داخل سوريا على خلاف ما تريده القوات الأجهزة الأمنية الأمريكية آنذاك. وكذلك ترامب مع نتنياهو في كثير من النقاط كان يعارضه، وبالتالي نتنياهو يعلم جيدا أن قدرته على
ومع استمرار القصف الإسرائيلي على قطاع غزة، أعلن مكتب الإعلام الحكومي في غزة استشهاد 184 فلسطينيا في 72 ساعة. وأفادت مصادر طبية للجزيرة باستشهاد 66 فلسطينيا اليوم فقط. عدد من هؤلاء الشهداء كان في وسط مدينة غزة.
Wow, lambing-lambing Rosie. Wow! Oh, baby. <laughs> Ay! Mm. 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 <laughs>
Well,
You know, it's pretty weird.
Want to eat? Huh? You want to eat? Huh? You're too sweet, Rosie. You're sweet, Rosie. You want always with Mama. With Mama. Ay, biting Mama. Oh, oh. Ang lambing-lambing ng pusa ko. Ang pusa <laughs> namin, ayan, mahulog ka na. Oo, oo, oo. Mahulog ka na doon. <laughs> Akyat na, akyat. Mahulog ka na, oh. Akyat na. Akyat, <laughs> akyat na, Mama. Mahulog ka na, oh. Come na, dati. Oh, ang Rosie. You wanna to eat ang Rosie? Mm. You wanna to eat? Mm? Mm. Mm. Ang lambing nitong Rosie na to eh. Mm. Ang lambing ng Rosie namin.